Hello guys! Welcome back to my channel. Dito kami ulit sa kanyang place kung saan siya magpupo. Yan. Kain-kain pa siya ng ano, mga halaman dyan. Yung aso ko. Para talaga to siyang bata. Pag feeling niya magpupo na siya or magwiwi, ang ingay. Hindi siya, hindi kasi siya uh, dudumi doon sa ano, sa kung saan, kung saan ko siya nilagay doon sa bahay. Nasanay kasi siya na ano, dalhin ko siya dito. Mula nung baby pa siya. Ito, oh, malaki na siya. Ay. Ang aking aso nga Java Java. Ayan, nagwiwi na siya. Masyadong matagal ka magwiwi, Job. Mm.